Magandang araw mga kaparmers. Narito po tayo sa ating tanim na talong mga kaparmers. Uh, mag-spray tayo ng pamatay damo mga kaparmers sapagkat masyadong makapal ng damo sa ating tanim na mga talong. Ito po ang napabayaan mga kaparmers sapagkat na laging busy tayo sa ating ampalaya nung mga nakaraang araw mga kaparmers. Kaya mag-spray tayo ng pamatay damo mga kaparmers para lumabas yung mga talong mga kaparmers. At kung napapansin nyo, makikita nyo dyan mga kaparmers ay puti-puti dyan, oh. Yan po ay tinakluban namin ng plastic cellophane mga kaparmers yung mga talong. Bago namin, bago kami mag-spray ng herbicide o pamatay damo ay tinakluban namin lahat para hindi matamaan yung kanilang mga dahon mga kaparmers. At ang gagamitin pala natin mga kaparmers na yan, shake shake. At bago tayo mag-spray mga kaparmers, aking pong pinakikilala sa inyo yung aking mga kapartners dito sa aming gulayan. Una po, si kapat, si kap, ang aking mga kapatid, si Pascual.
Hi po, magandang araw po.
Yan po si Pascual. At saka si kapatid ko na si Rosindo. Kaming tatlo ang magkakasama dito sa gulayan namin mga kaparmers. Matagal na po kami nagkakasama. Halos mahigit ng labinlimang taon mga kaparmers. Dito kami kumukuha ng pangsuporta namin sa aming mga pamilya. Kaya mga kaparmers. Ayan mga kaparmers, mag-spray na tayo mga kaparmers. Spray na natin yung ating talong. Siguro may magtatanong, kaparmers, hindi ba mamamatay ang iyong mga talong? Ah, hindi mga kaparmers. Subok na namin ito sa maraming pagkakataon mga kaparmers. Uh, may side effect din na konti mga kaparmers. Yung hindi magandang pagkataklob ay maninilaw ang dahon. Pero makaka-recover din mga kaparmers. Yan mga kaparmers. O yan, nag-spray na si Pascual mga kaparmers. Sige, spray. O, ganito kami, ganito ang para namin mga kaparmers sa pagpuksa sa maraming mga damo sa aming mga taniman. Hindi lang sa talong mga kaparmers. Pwede rin sa iba't ibang mga gulay gaya ng upo, kalabasa, kamatis. Pwede rin mga kaparmers. Ewan ko lang po sa ampalaya, hindi pa namin nasubukan mga kaparmers. Pagkatapos may spray lahat ito mga kaparmers, ay amin isa-isa hindi na nata, tatanggalin yung mga tinaklob namin mga plastic cellophane mga kaparmers. Pagkaran siguro ng mga ten to fifteen minutes, pagkatapos namin may sprayan ay aming tatanggalin isa-isa yung mga plastic cellophane mga kaparmers, para hindi maluto yung mga tanim natin mga kaparmers. Yun po mga kaparmers.
Mayroon pang isang linya na hindi natakluban, kaya itutuloy ni Rosendo kaparmers. Yan, mahangin na kaparmers. Baka mahagip yung tanim nating kalabasa kasi mga kaparmers, sa bandang ibaba ay ang tanim naming mga kalabasa mga kaparmers. Di bale na, saba, nakapitas na rin po kami mga kaparmers dyan. O sige mga kaparmers, update ko kayo kung ano ang mangyayari dito sa aming talungan mga kaparmers na ating inisprayan ng pamatay damo. Yung pala ginamit namin mga kaparmers na pamatay damo ay non-selective mga kaparmers. Kaya lahat ng kanyang matatamaan ay mamamatay. Kaya namin tinakluban yung ating mga talong mga kaparmers para hindi sila matamaan directly. directly. Yan mga kaparmers, ganito ang gawain namin dito sa bukid. Kaya sa lahat ng aming mga viewers, sa mga makanonood sa video ito, kung nagustuhan nyo aming video ay huwag kalimutan mag-like, mag-share, o mag-comment. At sa hindi naman gustuhan ng aming video ay okay lang mga kaparmers. Okay lang. At kung papalarin mga kaparmers ay ang video ito ay aming pong i-upload sa YouTube mga kaparmers, sapagkat may channel na po kami doon mga kaparmers. At ang pangalan ng aming channel mga kaparmers ay Three Brothers Farm, sapagkat tatlo kaming magkakapatid na nagkakatuwang dito sa aming gulayan. Yan mga kaparmers. Mainit ng panahon mga kaparmers. At sana huwag umulan sa hapong ito, araw na ito mga kaparmers, para maging ganda ang resulta ng ating pag-i-spray mga kaparmers, sapagkat kung nasundan ng ulan ng ating pag-spray ng herbicide ay medyo may hindi maganda ang kanyang resulta mga kaparmers. Kaya dalangin natin na kahit maghapon lang ito na walang ulan mga kaparmers. Pasipas hanggang sumuli mga kaparmers. Tanghali na mga kaparmers. Ayan. Sige, kami po ang magkakapatid na magbubukid. Magandang araw sa lahat. Magandang buhay.